Hello guys. Ayan, kumusta mga idol, mga ka-construction natin dyan. Ayan. Dito na naman tayo guys sa taas, yung nakita natin ng mga ginagawa nila yung poste, pinurmahan, binuhusan. Ayun guys, papakita ko naman guys sa inyo na natapos na yung iba mabuhusan at tatanggalan na guys ng forma at ilan na lang guys yung bubuhusan nila. Ayan, di ba? Okay. Ayan, mga ka-construction natin dyan. Ayan, shout out muna mga idol, siyempre sa inyo lahat. Ayan, shout out sa ating mga followers, shout out mga kapanyo natin dyan. Ayan. Ayan, update ko na naman kayo guys. Ito, tingnan natin guys yung mga natapos na nilang poste at pati yung mga buhos. Oh, ayan guys, oh. Diba? Ito guys yung ano dati. Oh. Ayan sila kabilis guys. Oh, ayan oh. Halos ilan na yun? 18, 19, 20, 21. 21 guys. Yung mga natanggalan na ng forma, tapos na. Nasa 12 piraso na guys. Bali siyam na lang guys yung naka ano pa. Pero para nabuhusan na yata nila to guys. Nabuhusan na, ayan. Pwede natin silipin yan mamaya. Silipin natin mamaya sa taas, ayan. Oh, kasi nandito sila kanina guys nagbuhos, hindi natin na ano. Ayan guys, tapos na rin to guys. Nabuhusan na yun, may mga bakat na lang ano. Tingnan natin yan mamaya, silipin natin, akyatin natin. Dito lahat. Halos lahat na ganyan. Ayan guys, ayan oh, tapos na guys, mga ano na, nabuhusan na, ayan, puno na. Pati yung guys, sumakyat tayo para makita talaga natin yun. Ayan oh. Oh, diba? Diba guys? Oh, ayan oh. Ayan oh, sa taas tayo. Oh. Oh, ayan oh. Ayan guys, oh, sa taas pa tayo. Ayan. Silipin natin uli guys yung poste na nabuhusan nila. Ayan. Nakita na ko na kanina yan guys. Ayan, ayan. Kasi yan, inano ko pa rin para sigurado. Ayan, dito tayo sa taas ngayon guys. Tingnan nyo. Hawak lang ako guys sa tubo. Ano naman to? Ah, diba? Ayan. Ayan, idol. Ayan, oh. Mababa lang yan guys. Ayan. In-update ko lang guys sa inyo para lagi nyo masusundan yung ating mga video, mga vlog na ma-upload natin. Diba guys? Baba na tayo guys. Hirap na mamaya uli. Mamaya tingnan natin. Ayan na guys, nakababa na tayo mula dun sa poste na inakyat natin kanina. Bale yung hindi na lang guys nabubuhusan. Ito na lang dito. Ayun, tatlo. Ito okay na to.
Ayun, tatlo na lang guys. Yung dulong-dulong tatlo yan. 1, 2, 3. Tatlo na lang guys yung hindi nabubuhusan. Kaya yan, okay na yan guys. Pag natanggal lang guys lahat ng pagkagawa ng ating mga kasama. Tingnan nyo guys, ganda niya no. Finish oh. Anong kano ano yan, yan. Ayan. Hanggang dito lang to guys sa video natin. Ayan. Thank you, thank you for watching mga idol. Ayan. Shout out sa inyo lahat, sa ating mga followers at mga non-followers, mga viewers natin, shout out. Salamat lagi sa panonood ng aking mga video mga idol. Ayan, thank you, thank you so much sa inyo. At God bless. Ayan, bye bye. Hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching.